Dito sa video na to mga bok, papakitaan ko kayo kung paano yung tamang pag-backdoor. Yung tipong mapapakamot ulo ka na lang talaga kapag nangyari to sa inyo. At dito bok, ubos na yung mga kasama ko. Nung nakita ko si Leslie, niratratan ko na agad ng machine gun. Lumapit pa talaga tong si Granger. Di obra yung baril mo sa baril ko boy. Nung nakuha ko yung triple kill, napasabi na lang yung kasama ko na savage.
Bitch ba?
Kasi yung dalawang natitira ay nasa bot lane. Pero parang di ata abot sa oras para magka-maniac.
Ay, uy, kalbo.
Hello.
At nung pagpasok ko, yung taong buhangin ay bigla na lang naging abo. Tumulong pa talaga tong si Manang Flor. Kala niya talaga may mapapalay ang heal niya sa akin. At nung napatay ko si Khalid ay di na nag-count yung maniac.
Tubo.
At sinubukan pa naming habulin si Manang Flor.
Saan
Kaso masyado talagang mabilis tumakbo si Manang.
Rainbow.
Kaya di ko na pinilit. Baka mapahamak lang tayo sa kakahabol sa kanya.
Item. Exchange.
At dito, nag-lord na lang kami para naman makabawi itong mga kasama ko.
Yung tagkilra ta.
Ang hirap pa naman magbuhat ng mga kasama, lalo na kapag ganito kahihina. At abangan nyo na lang sa dulo kung paano ko tinapos ng walang kahirap-hirap ang laro.
At yun ko dyan. Hello.
Dili mo ba ng minion katong muban.
Di ba, ang tulo ka Lord na na.
Wala kay.
Pagka second Lord, dun sa'yo may pick. Mori Japon.
Oo.
Wa ate.
Hindi na tayo ko ba? Wala ko ba ko. Kaya lagi ni late game sakit kining gili baluoy lagi ka Leslie.
Di sakit.
Luoy ka Leslie. Sakit na. Tapos isa nga sa Florin gud. No, release na.
Uy, sika na lang babuguan mo eh. Sa mukha magkarmila ng bataan.
Ko lagi naging singga na ni pero kaya naman lagi ko. Kaya naging ML na nag kaya. Wala kaya na ko, kaya na kami ni.
Tama rin kaya rin double baba ni.
Buk ito ka buk.
Kaya Poli ah. Oh, klaro kayo yung double niyo.
Sige, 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 hindi ko puli sa silbi.
Gidaw.
Sige, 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 sige.
Loh, kaya dyan kayo dyan. Kali dari makauli.
Kaya buk, kaya buk.
Ay, sabay dyan.
Kaya gyud mo, kaya, kaya.
Nanay ko no.
Hindi.
Ay, Poli aja na.
Ayun, dito iti pa to sila kuan.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Kaya yung nila patay dito.
Wala lagi, sige, sige, sige. Content yan, promise dyan, awa dyan ah.
Gago, awa mo, nagkakulit man yung buk.
Dyan, content lagi ni, promise. Nawas yan.
Hindi.
Kiis lagi mo, Lord. Kira chocolate. Na, ma-content ba yan eh?
Ah, asa.